Mag-asawa na na-trap sa loob po ng ah, kanilang bahay matapos pong gumuho ang isang pader dahil po sa malakas na mga pag-ulan. Ah, meron pong isa po dito ang namatay. May update po dyan ang Bombo Radyo Cebu.
Nabagsakan ng gumuhong pader ng isang kondominium ang nasa tatlong bahay sa Sitio Kalma, Barangay Tisa, Cebu City, alas sais kagabi, Disyembre uno, dos mil twenty-four, matapos bumuhos ang mahigit isang oras na malakas na pag-ulan. Kabilang sa mga bahay na nabagsakan ay ang tahanan ng mag-asawang Batin kung saan ay natrap sa loob. Kinilala ang mag-asawa na si Nali Dirato Batin, apatnapu't siyam na taong gulang, na unang nakuha at sumunod naman ang asawa nito na si Lisa Batin, apatnapung taong gulang, na kasamaang palad ay idineklara nitong umaga lang na patay nang dumating sa Cebu City Medical Center. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Cebu kay Carlo Fernandez, ang sekretary sa Barangay Tisa, kung saan sa kanilang inisyal na investigasyon ay gumuho ang pader dahil sa mahinang pundasyon nito na pinalala ng mahigit isang oras na pagbuhos ng malakas na ulan na posibleng lumambot ang lupa at naging sanhi ng pagbagsak ng nasabing pader. Dagdag pa niya na posibleng maliliit na kable o substandard ang laki ang ginamit sa pagtayo ng pader na wala man lang horizontal beam. Kaugnay nito, kakausapin ng opisyal ang pamunuan ng nasabing gusali para sa kanilang pananagutan at obligasyon sa mga pamilyang naapektuhan sa nasabing insidente.
Evening, um, very hard yung rain, uh, one hour of continuous rain. So, ang nangyari, yung fence at saka riprap ng Deca Home Sisa nag, uh, bumigay. Tapos merong limang families dyan sa ilalim. Isang bahay yung na nahulugan talaga directly. So, meron tayong family ngayon, mag-asawa, yung natrap sila, three hours na, four hours, that was six, it's ten. We still have to talk to eight nine nine zero Holdings, the management of Deca Homes, regarding their liability and their obligations. They have to repair the fence and uh, make remunerations and compensations with the families affected.
Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!